Hello mga ka-afam! Hi! It's me, Mami Jolie! Salamat sa Diyos, meron kami mga hinog na mangga ngayon. Salamat din sa mga taong nagbigay nito. At salamat din sa puno na namunga nito. Problema ba ang ulam ngayong tanghalian? Walang problema. Pwede nating iulam itong mangga. Gustong gusto ko tong mangga kapag inuulam sa kanin. Naranasan nyo na rin bang mag-ulam ng mangga? Maliban sa asin, toyo o kaya mantika? Mas masustansya naman ito kaysa mga yon. Marami ding mga health benefits ang mangga. Sobrang tamis talaga nitong paho na to kapag nahihinog na. Pero kapag hilaw pa, naku, sobrang asim, mapapalaban ka. Hindi nyo talaga ako mapipigilan kapag inuulam ko tong mangga sa kanin. Takam na takam ako kasi sobrang tagal ko nang hinihintay na mahinog yung mga mangga sa puno. Kaya ayan, kain ako ng kain. Hinog naman din yan, kaya walang problema. Hindi tayo mamroblema sa ating acid kasi hinog yan tsaka matamis. Maliban na lang kung maasim yan at yung hilaw pa. Huwag na tayong umarte pa. Mag-ulam tayo ng mangga. Sa hirap ng buhay natin ngayon, huwag na tayong mamimili kung ano pang uulamin natin. Mahalaga may lamang tiyan.